Pwede muna siyang upo, ma'am, sa labas.
Kaya pa, sir? Kaya mo naman.
Ilang taon na yan?
twenty years from now.
So yung nakita nyo daw na lakad, mas malala daw po yung tama niya twenty years ago.
Mas malala pa dati. Mm.
Ngayon na lang ulit siya bumalik o maraming beses na siya bumalik?
Ah, hindi ganito. Hindi ganito ka-worse.
Ito yung worst.
Oo.
Ganun yan dati pag naglakad to, hinahawakan niya to para maihakbang niya.
Ang sabi ni doktora, hindi na yan mawawala.
Pwede muna siyang upo, ma'am, sa labas.
Kaya pa, sir? Kaya mo naman. Masakit talaga. Dito ba muna siya sa labas?
Oo.
Ayusin ko muna dito.
Oo.
Lakad ka muna, sir, papunta nandun.
Thank you po.
Sige po.
Ano? V I P? Opo. Bong, halika dito. Dito ka. Layo pa
So magandang hating gabi. It's already ten twenty-three p m So yung customer natin, di ba napapansin? Ha? Batang Secretary Roque. Eh! Secretary, kamusta po ba? Bakit po galit na galit kayo dun sa mga vlog ko? Sir? Ha? Huwag na mamaya kung ano pa masabi mo eh. <laughs> Na paano ka na lang?
Ah, wrong lift.
Wrong lift?
Ah.
Ilang taon na yan?
twenty years from now. Baka
twenty years?
Ago.
hindi lang.
Ago.
Baka twenty, oo, twenty years ago. Ah, bumuhat ako ng generator.
Hmm.
Yun, sa sobrang sipag. Mga one week.
Yun na.
Na, ayan na. Naramdaman ko na yan.
So yung nakita nyo daw na lakad, mas malala daw po yung tama niya twenty years ago.
Mas malala pa dati. Mm.
Ngayon na lang ulit siya bumalik o maraming beses na siya bumalik?
Ah, hindi ganito. Hindi ganito ka-worse.
Ito yung worst.
Oo.
Ulit.
Oo. Sumasakit siya pero masakit lang balakang, ganun lang.
Hindi yung to the point na
Hindi ito. Oo, namamanhid na to.
kailangan pa niyang alalayan. Ikaw na eh, no?
Mm.
Napapiti na to.
Oo.
Mm, P E T niya yan dati.
Nung nung unang tama sa akin, yung namalungkot ako.
Yung unang ano. Da,
Naka eight session ako.
ganun yan dati pag naglakad to, hinahawakan niya to para maihakbang niya.
Teka lang. Magkababata kayo ni sir.
Oo, mga best friend niyang mga yan. Kaya alam niya. Ako hindi ko yun alam kasi twelve years ko pa lang niyang kilala eh. Pero siya,
Ano, ano pa lang siya ng kinder pa lang siya.
pero siya,
Ilan taon ka na ba, ma'am?
thirty plus lang.
thirty-four.
thirty-four. Ikaw?
forty-two.
Idol. Sige. Tanggal ng t-shirt, dapa. Ano sabi pala sa ospital nito?
Ayan nga, slip disc.
Planong operahan?
Hindi. Hindi pinaoperahan, bata pa ako nun.
Tapos hindi na, hindi na siya nagpaano.
Therapy lang. Pero gumaling ako. With doktor.
Kata, question, tanungin kita ha. Gumaling o humina lang yung sakit? Magkaiba yun eh.
Ah, nawala lang. Hindi na, na, na-treat yung sakit. Pero yung hindi na, ang sabi ni doktora, hindi na yan mawawala sa'yo.
Sabi? Sabi?
Oo.
Hmm. So, teka lang ah.
Permanent na yan. Yun yung sinabi niya. Lamig.
Permanent na daw. So, paano natin ma-explain yung mga paralyzed dito na nakalakad?
Mm. Yun nga. Kaya ako pumunta dito. Sa lahat ng nakita ko na video mo, almost all is slip disc na treat niya.
Hmm. Ano mo muna yung damit mo.
Okay, bakit na? Gumagaling yung slip disc na hindi na bumabalik. Yung iba nga nakapunta na sa ibang bansa eh. Yung iba nga from paralyzed to talagang back to normal talaga. Punta kayo dito. Ano? Madali lang yun. Isasauli lang yun sa loob, tas tamang pahinga lang. Ah! Pakibantay siya. Oh! Ira! Apat lang. Bilisan.
Si si John Paul eh.
Ha?
Ako masarap to ito, hindi ko alam sa iba. Pero sabi ko,
Ah, sarap. Next. Ira. So napansin nyo, ako na mismo yung nag-lock ng gawa namin. Sino ba namang hindi magiging proud? Representing po, Harry Roque, batang version. Hey! So tingnan natin ha. Tingnan natin. Bossing, ano to? Masarap, masakit?
Han. Han.
Bossing, ano to? Masarap, masakit?
Masarap.
Masarap? Yung manhid mo nandiyan pa?
Oo, yung kaliwa.
Manipis na? Good. Ba't may manhid pa? Gawa na nakatayo pa kasi. Ay, nakahiga pa kasi. Kung ilang, ilang buwan na ba siyang ganyan?
One week na. Ngayon na, one week.
One week ngayon. Okay, so one week yung nakita natin yung worst, uh, worst point ni sir. So, pagpahingay muna natin. Then after ilang minuto, saka natin patayuin, tingnan natin kung makakalakad na. Ulitin ko po sa lahat ng video namin, no advance payment, ang checking in booking libre yun. Ang bayad po pagtapos na hilot. So God bless sa lahat sa mga pupunta dito. Lahat ng transaksyon dito po sa loob ng bahay, wala po sa online. So God bless sa lahat. God. Moment of truth, sir. Harap sa asawa, tagilid. Okay, upo.
Tayo, sir. Good. Bossing, harap pa sa akin. May pagkatagilid pa ng konti. Sir, upo. ten minutes tayo upo. So, pagpahingahin muna namin, kita-kita tayo mamaya, tingnan natin kung ma normal na mailalakad, ha? So, dyan muna kayo. God bless po sa lahat. So, unahan ko na kayo. Yung twenty years na pilay, hindi namin masyadong naisarado. May natira kaming tatlo, tas medyo malalaki pa. Tapos, namamanhid pa daw. Hindi pa pang post to, pero hingi lang tayo ng update uh, after first session, yung ano ba, yung improvement ba. So, ito po yung improvement ng team namin. Tara, sir.
Hindi kita hawakan.
Huwag mong pilitin yung lakad mo, kung kaya mo lang.
Ganyan.
May tira pa to ha.
Nagmamanhid pa lang.
May tira pa yan. Hindi pa yan yung one hundred percent na okay.
Okay na lumakad. Hindi na pa ibang kiba.
Bossing, balik ka dun, tas balik ka dito.
Tingnan mo ha, baka may mahihilo ka.
Mabilis na lumakad.
Bossing, balik.
May manhid pa rin. Hindi pa lang totally.
Hindi pa. So, ano, uh, since hindi pa pang post, ah, uh, update lang. So, hindi pa, kahit itong first session, hindi pa i-update. Okay lang kahit marami akong basher. Sa akin naman nagpahilot yung batang Roque. Ayan ha. Abangan. So, unahan ko na kayo. Yan.
Sana all ah.
Bilangin mo yung zero. Bilangin mo.
Ilan yan?
Yup.
Tatlo.
Oh, ten thousand yan. Mm.
one thousand lang.
one thousand lang?
Ay, one thousand pala. Ano ba yan? Antok na. Tanga. So, una, ito yung iniyabang natin. Binigay ng customer yan. Pangalawa, hindi nyo ba nakikilala tong kasama natin? Hmm? Ganyan po yung nagagawa kapag hindi na po sila sa Senado. Bumabata po sila. Less stress. So, andito po si Batang kagalang-galang na Harry Roque natin. Sekretary natin yan. Oh, so, pumunta sa amin ng baluktot. So, as of the moment, uh, ipapakita namin yung lakad niya compare nung unang punta.
Ngayon, unat na.
Ma! So,
Ingay mo daw, Nay.
uh, yung sakit niya, eh, kailan pa yun, sir?
Ah, one month ago, bumalik lang after twenty years.
Mm-hmm. Oo. So, twenty years ago, nagkatama na daw siya. Gumaling, tapos a month ago, nadali, ano yung mas malala? Yung una ito.
Nung una.
Nung una daw. Pero hindi rin, na ngayon naagapan lang, so hindi siya agad na lumala kasi a month, a month ago lang.
Ngayon, naagapan lang.
So, pumunta sa amin ng,
Galing lang. Galing lang ako sa tulog.
oo. So, uulitin ko, wala pong disgrasya yung pagkakabalik ng pilay niya. Galing lang daw to sa tulog. So, dinala to ng asawa niya na Totoo ba yung lakad mo nun?
Baluktot.
Nakaganon ka na talaga kay ate?
Oo, hindi ako makata makalakad talaga ng diretso.
Totoo talaga yun?
Oo, mahirap umarting gano'n.
Sa bagay. So, ito na po yung lakad niya after second session. So, itong second session na to, uh, naisarado na lahat. Siya din ang nagsabi, uh, as of the moment, wala daw siyang nararamdaman. Pero baka kasi sa mga susunod, baka mabinat pa. Pero sa ngayon kasi close to. So game, uh, so hindi natin siya mapapalakad ng malayo. Dalawang balik dito sa lakaran natin kasi umuulan. Sir, lakad. Shing, shing, shing. Baluktot noon. Straight na ngayon. <laughs> Harry Roque, balik ka dito, sir.
Ay, okay.
Kamukha kamukha talaga to ni Harry Roque, no? Yes, yes, yes. Uh, isa pa.
Okey lang ano niya.
Two session, two session.
Ang dami mo napapatawa.
Alright. Sir, anong tawag sa sakit mo?
Slip disc.
Slip disc. Ano yan, ano?
Yung mga kamag-anak niya, yung mga ganyan
Ay, saka, may dadagdag pa ako, Naikwento nito, baka hindi makalimutan natin eh.
parang
So, twenty years ago, nagkatama siya ng malala na sciatica. Napagaling daw. So, sa therapy, so, mismong doktor ang nagsabi nito.
Therapy. Therapy.
Once na bumalik daw, wala na daw pag-asang gumaling yun. Totoo.
Operation.
Totoo yun?
Yun sinabi sa'kin.
Doktor mismo nagsabi nun.
For operation.
Mm, for operation. Pag may ganun kayong case, dalhin nyo dito. Humingi kayo ng pagaling sa taas, kami bahala sa inyo. God bless po.
Eh.